Ako si Hataw. Tara, samahan niyo akong maglakbay sa masasayang kaganapan.
Uno, dos, uno, dos, tres.
So ayun mga kahataw, nandito kami sa Molino. Ang daan namin ay papuntang Tagaytay to Fantasy World, then papunta kami ng Mabini.
Mabini, Batangas. Naalala ko na to, Dol. Ito yung nag-jeep tayo dito yun, no?
Lalakad tayo.
Oo. Tapos dito tayo kumain yata.
Doon.
Doon ba?
Ang layo naman. Tanggal na ako ng helmet.
Ay, ito, Dol, no?
Sarado na.
Sarado na, wala na.
So dito yung parkingan. Pag may motor ka. Ayan, pwede iwan yung helmet. Ayan. Tapos ang parking niya, 150 isang araw.
Opo, overnight.
Ayun, 150 overnight. Ayan. So, bayaran ng ano, bayaran na ticket.
Ng ticket po. Oo, yan.
Ayan, yan ang bayaran ng ticket.
Ayun ang kuya schedule natin na yun.
Schedule ng
Ng time, yun yung Tingloy departure. Mamimili kayo doon kung anong gusto nyo ano.
oras na sasakay.
Oo. Yan.
Okay.
Ay, ito naman ang ating pairing malaki. Yan.
Ito yung sasakyan.
Oo, may second deck yan. Kung gusto nyo sa second deck, pwede kayo magpicturan doon.
Ah, ayos ah. Magkano yun yung ano niya?
Ayun, kumuha 160.
Oh, 160. Full fare niya, 160. Ah, nakita niyo, 160. Bali dito, ang gagawin dito, ano pa gagawin dito? Bali, lilista. Babayaran na yung ticket.
Susulat po ng sa manifest, then ticket na po, magbabayad. Tapos environmental fee, then pwede na po kayo
Ah, dito environment. Magkano pa ang environmental fee niya?
100 po each.
Ah, okay. Dito ang ano, environmental fee nila.
Kasi dalawa po yan
Mas maganda dito, mamalengke na kayo dito sa Mabini.
Bayad na yung chicken ah.
Para hindi na kayo mahirapan maghanap ng pagkain sa Tingloy. Ito yung itsura ng ano, ng bangka nila dito. Napakalaki, tatlong row. Na tiga-apat. Ayan, sa taas, yan.
So dito, pwede ka mag-picture taking. One. Tatlo po, tatlo, tatlo. Tatlo. 150. Nakating na kami dito sa Tingloy. Pagdating dito, tricycle na kayo. 130, ay 150, 120 yata ang sakay papunta doon sa pupuntahan natin.
Depende.
Depende kasi sa pagdating mo dito ng tricycle, tatanungin ka kung ano, kung saan ka bababa.
Depende kung
Kung sa dagat, malapit sa dagat, o kaya doon sa rice field.
pagdating mo doon sa beachfront, may mga maliliit na bangka doon. Pwede kang sumakay. Sasabihin mo doon, doon ka sa The Marina. Meron doon, between yun ng ano, Lagoon sa main beach.
Oh, shout out sa ano natin, oh, sa tropa natin Mekos Mekos, oh. Shout out sa tropa natin Mekos Mekos. Oh, shout out sa mga tropa natin Mekos Mekos, oh.
Shout out.
Shout out, oh.
Oh, Mekos, Mekos.
Oh, shout out sa Mekos Mekos. Sa tropa natin Mekos Mekos dyan, oh. Shout out, oh. Ano, ano, Mekos Mekos, oh.
Mekos, Mekos muna.
Shout out, oh. Shout out sa Mekos Mekos natin dyan, oh. So dito, papunta namin sa accommodation namin. Siguro mga 5 minutes lang papunta doon. So dito kami bumaba sa Mariners, napapagitnaan ng lagoon tsaka itong main beach. So ayan mga. So dito kami naka-stay sa Salazar, 750 sa may aircon, tapos 500 sa hindi aircon. Tapos dito, pakita ko lang sa inyo yung kwarto ng hindi naka-aircon. Kung ilang kama sila, ayan, kung makikita nyo. Malaki yung kama nila, double deck. Tapos ito yung isang kwarto, dalawang kama, double deck din. Kaya malaki yan. Tapos dito naman yung may aircon, double deck din, dalawa yung kama niya. Yan, yan lang yung aircon, nag-iisa lang siya dyan. Tapos dito, free use of videoke rin sila dito. Tapos pakita ko sa inyo yung CR, dalawa dito sa harap, ayan. Yan yung CR nila. Kumpleto, may kubeta. Tapos dito naman yung CR nila sa likod, tatlo. So hindi kayo mahihirapan na pag magpapaligo, magbabanlaw. Siyempre, para makapag-update kayo sa mga Facebook nyo, makapag-upload kayo agad, dito meron na silang piso wifi. Tapos dito yung kubo nila, diyan kayo pwede kumain.
Tapos pakita ko din sa inyo yung isang kubo nila na kwarto. Dito meron din silang dalawang double deck din. Ay hindi, isang double deck lang pala. Yan, malaki na yan. Tapos dito naman yung kusina nila, hugasan ng mga plato. Ayan, kompleto-kompleto. Pwede gamitin yan. Ito yung ihawan nila, ito yung lababo. Yan, pwede natin gamitin yan. Tapos dito yung stove. Ayan, mga lutuan dyan. Mga plato yan, pwede natin gamitin yan. So ayan, markahan ko na tong Salazar na to. Ayan, pati imprint. So dito, pakita ko lang sa inyo yung main beach ng Masasa. So dito sa main beach ng Masasa, pakita ko lang sa inyo yung lalakarin. Simula dun sa main beach na yon. Tapos hanggang dito sa may accommodation nyo. Yan yung lalakarin nyo, siguro mga 5 minutes ang lakad. Tapos ito yung siguro pag-i-stayan nyo. Ayan, dyan, marami dyan. Ayan, mga pag-i-stayan, yung accommodation dyan. Mamili lang kayo dito. Ang downside lang nito, lalakad lang kayo talaga. So dito, mag-island hopping na kami. Isang bangka niya, 2,000, good for 4 pax na siya. Ang pupuntahan namin dito ay yung Sombrero Island, tapos yung Sepoc Island kung saan merong may cave. Yung travel dito sa may papuntang Sombrero Island, siguro mga 30 to 45 minutes. So andito tayo sa Sombrero Island. Kung mapapansin nyo, dito ang snorkeling area nila. Dito ang snorkeling area, pwede ka magpakain ng isda. Siyempre, flex ko lang ang imprint custom ko. Kahit saan mo dalhin, di ba? Napakaangas ang dating. So yan, dito namin sa Sepoc Island. Ito yung cave. So ang travel time siguro dito, 5 to 10 minutes. Yung lakad dito, papunta doon sa may cave. Di dyan, doon sa may kabilang cave. Siguro mga 3 minutes lang ang lakad.
Okay lang ako. Okay lang ako.
Grabe, no? Ang ganda ng Pilipinas. So dito, try natin pumasok sa loob. Tingnan natin kung ano yung makikita natin doon sa loob. Yo, kita mo, oh, yun oh. Paniki, oh. Daming paniki. Hee! So dito, papunta na kami sa may pawikan. Snorkeling kami doon. Maraming pawikan tayong matatanaw doon. Siguro, ang travel pabalik doon sa may pawikan, mga 30 minutes. So yun, pauwi na kami. So sana natuwa kayo sa vlog ko. Maraming maraming salamat at don't forget to follow and subscribe. Thanks!